Hello, magandang hapon. Yan, magandang hapon, guys. For today's video ay ngayon nandito tayo sa ano? Ah, uh, sa First Hawaiian bang kung saan ano? Ayun. Kasi tawag nito. Ayun, guys. dun Yan ano, uh, cost of 360 tapos yan employees yan gagalagalaman tayong traffic oh. grabe good good evening good evening good evening guys ayan ay, ay good evening magandang hapon pala good evening Sana nakukuha yung good evening ngayon po yung ano, ah, bundok na ah, pinakamataas na bundok dito sa US ayan Dun sa ano at eh, ano ba natin ayan ang ganda doon ayan guys ayan thank you thank you thank you bye bye marami salamat yan sa inyo mamani <laughs> Thank you Yan magandang hapon Yan magandang hapon sa inyo natin ayan Bye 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 bye, -bye, bye, -bye.